Doc Fidel, Doc Fernandez, ano po yung mga common na uri ng infection during this time of the year at ano po yung mga senyales, sintomas nito?
Yes. Okay, during the start sa taon na ito, no, yung pagpasok ng tag-ulan, dumami ang dengue. Siyempre, maintindihan bakit dumami ang dengue, no? Dengue, dulot ng lamok yan eh. Magmula sa summer, tapos papunta sa rainy season, papasok yung ulan at naiipon yung mga tubig sa yung mga stagnant water sa kapaligiran. Eh, yun po ang breeding place ng lamok. So unang-una, magmula nung pumasok ang tag-ulan, dumami ang kaso ng dengue. Tapos ngayon naman na nandito na tayo sa umpisa ng tag-ulan, dumadami naman din ang ulan. Kaya nagkakaroon po ng mga baha dito sa Zamboanga, nagkakaroon ng takutan eh pagka dumilim. Bakit? Nagka-experience kami ng baha eh. Ngayon sa baha naman, siyempre tubig yan. So may danger din na ang tubig ay mapollute. Maraming sakit galing sa tubig katulad ng diarrhea. May mga contamination sa tubig na nagdudulot din ng diarrhea. Tapos meron ding mga mas malubhang mga infeksyon niya katulad ng leptospirosis.
Mhm.
Tapos bukod doon, mas marami ngayon dumadami yung common colds, yung upper respiratory tract infection tawag namin, yung sipon at ubo.
Mhm.
Dumadami yan dahil na yung sinabi nga natin, nagkakaroon ng relative pagbabagsak ng ating immune system dahil bihira na tayo nakikita ng araw.
Mhm.
Habang tayo lumalabas, tapos may kaunting sinag ng araw, nagpapayong pa talaga tayo.
Mhm.
So, talagang, alam mo, Cheryl, yung mga vitamina natin, kailangan ng araw dahil sa UV. Yung ultraviolet rays, nagluluto yan sa ating mga, especially vitamin D. Ngayon, kung wala kang exposure sa araw, na katulad niyan, eh talagang relatively, no, relative, ibig sabihin, compared sa normal, talagang bumabagsak ng bahagya ang ating immune system. Kaya yung infectious agent, imbis na nandyan lang sila, protektado tayo, ay nakakapasok sila sa ating katawan at nagdudulot sila ng signs and symptoms.
Mhm.
Kaya lang, siyempre, karamihan ng colds ngayon, meron nga akong mga kaibigang nagkaka-COVID din, kaya lang very mild na rin eh, very mild na rin. As parang common colds na rin sila. Bakit? Eh kasi nga, eh, karamihan upper respiratory <laughs> viruses yan eh. At ang common colds, hindi lang isang coronavirus, apat na coronavirus yan, plus yung COVID pa, 19, coronavirus din.
Mhm.
Ay yung meron pang mga common cold na coronaviruses, meron pang influenza, meron pang respiratory syncytial virus, at marami pang rhinovirus. So maraming mga respiratory virus na pumapasok sa atin ngayon. Nasa kahanginan yan. Kaya lang kung sino yung vulnerable, kung sino yung mababa ang resistensya, kadalasan sila ang unang tinatamaan.
Mhm.
Eh yung mga iba naman na Maganda ang immune system, nandyan yung kaharap lang yung may ubo at may sipon, hindi naman tinatamaan. Bakit? Kasi siyempre disbalansyado eh. Pero yung mga katulad ng mga nasa ospital, yung health workers, ng mga doktor, nasa ICU, eh araw-araw silang pumapasok, palagay natin doon sa isang ward na infectious ward na nandun ang lahat ng umuubo. So yung doses, kahit healthy siya, pero yung maraming masyado siyang nilalanghap na infectious agent, maaaring talagang vulnerable din talaga yung mga health workers.
So, Doc, yan, magsisimula ubo, sipon. Pero pag nagkaroon na po kagaya niyan, kunwari nagkaroon na ng sore throat o nilagnat na, ibig sabihin po ba niyan, eh, mas malala or matinding infection po ang dumapo sa katawan ng isang tao?
You can say it that way, Cheryl, ano? Kasi maraming maraming stages kasi yan. May mga stages yan. Una muna, nagiging pagpasok ng virus, a-attach muna siya sa ating mga cells. Tapos dadami siya, no? Magmumultiply siya hanggang sa yung there is yung tinatawag nilang minimum infectious dose. Meron tinatawag na minimum infectious dose. Kung iisa, dalawa lang, hindi talaga, walang signs and symptoms yan. Pagka inabot niya yung, let's say for example, 1,000 viruses for example, ang minimum infectious dose. Pagka nagkaroon ng 1,000 viruses, saka siya nagkakaroon ng multiplication, saka siya dadami. And pag dumami siya, of course, nagkakaroon ng signs and symptoms. Kaya pagka nagka-fever na, ibig sabihin pumasok na sa dugo. Ibig sabihin nagre-react na yung katawan natin. Eh yung katawan natin naman, may mga sensor kumbaga yan eh. Pagka na-sense na nila, kunyari, isa lang ang nakita nila, hindi yan mag-trigger ng alarm. Dalawa, tatlo. Mag-trigger ng alarm at ating katawan through fever. Kasi, kaya yung fever na yan, defensive mechanism natin yan eh, na nagkakaroon ng fever, ay, may problema, may infection siguro ako. Ganun yan eh. Signal yung fever eh. Ibig sabihin, pumasok na ang virus at nagmo-multiply siya at nandun na, most likely nandun na sa dugo. So tama yung ano mo, yung idea mo, tama 'yon. Ibig bang sabihin na yon, ang tamang paraan niyan eh nag-progress na yung sakit mo imbis na oh, tama yung sinasabi mo, Cheryl.
Opo. Eh, Doc, paano po ang ano niyan? Agad po ba dapat kailangan pumunta na po sa ospital or pwede pa naman po itong ma-manage sa bahay? And kailan po sa natin masasabi na kailangan nang dalhin ang isang pasyente sa ospital?
Okay, ganito ang prinsipyo nan. So, sasabihin ko lang yung konsepto, no? Yung especially yung mga ganyan, viral infection. So, viral infection usually yan lasting 7 days lang.
Mhm.
Karamihan, kung normal tayo, no? Normal tayo, wala tayong bisyo, healthy tayo, maganda ang meal na pagkain natin. Pagka tinamaan tayo ng ganyan, usually ang virus tumatagal yan mga 7 days lang. Whether you like it or not, talagang umaalis siya. Hindi sila tumatagal ng matagal na matagal dyan sa ating katawan.
Mhm.
So, ang virus, after 7 days, self-limited. Kumbaga, aalis talaga siya. Kaya lang, kung minsan nagkakaroon ng problema yung katawan natin, komplikasyon ba, doon sa presensya ng virus, nagkaroon ng komplikasyon, kaya tumatagal ang sakit. Yun ang ayaw natin. So, in the first place, pagka ikaw ay nagkaroon ng lagnat, dapat meron kang mga, ayun, good nutrition dyan, rest, plenty of water, tapos yung mga supplements mo, take mo ngayon kung mas malala sa virus. Ang virus kasi hindi mo na kailangan, meron pang mga specialized na medisina eh. Pag viral diseases, support lang. Kumbaga, ang tawag namin dyan eh, support lang talaga yung katulad ng hydration mo, tsaka yung food mo.
Mhm.
Kailangan ano lang. Because kung healthy ka, whether you like it or not, aalis talaga yung virus.
Mhm, mhm.
Iba ang trato natin kung, ay, nag-pneumonia. Ano yan? Bakit nilalagnat yan? In-x-ray ka. Naku, may tama ka sa lungs. Iba yon. Kailangan, ay, naku, malaki ang tama sa lungs. So, mas mabigat na antibiotic yon. Pero most of the time, as out of 10, siguro mga 8 ang pasyenteng okay lang.
Mhm.
Nilagnat ka ngayon, mamaya after 2 days, wala na. Okay lang yun.
Mhm, mhm.
Unless of course na immunocompromised ka, medyo ibang klase yon. O kaya meron kang ibang sakit. O for example, diabetes mellitus. O kaya meron kang cancer at nagte-take ka ng mga chemotherapy. Ibang trato yon, ibang pagtatrato ng infection talaga kung may ganong kondisyon.